Mga katumo, maipakita ko lang saglit itong napakagandang TFT display ng top variant ng bagong NMAX Turbo. Mga katumo, manghang-mangha ako dahil hindi ko akalain na ganito pala ito kaganda. Pagpihit mo pa lang ng kanyang susian, ito na agad ang bubungad sa'yo. Dito, makikita natin ang nakasulat na Yamaha sa mismong sentro ng kanyang instrument panel. Mga katumo, sa may bandang kaliwa ay mapapansin ang traction control system, smart key system, at CVT indicator. At sa may bandang kanan naman, dito makikita natin ang engine, temperature, anti-lock braking system, at stop and start system indicator. Mga katumo, sunod naman nating makikita ay ang klarong-klaro nitong speedometer. Katabi nito ang fuel gauge at odometer. Sunod naman sa ating mababasa mga katumo ay ang warning display naman nito. At pagkapindot naman ng accept option ay kusang lilitaw ang kanyang tachometer and selected riding mode indicator sa kanyang instrument panel. Sa may mismong baba naman ng speedometer bandang kaliwa ay makikita natin ang timestamp. At sa bandang kanan naman, dito ay makikita natin ang letter T na may kulay na Tiffany blue, indikasyon na naka-activate ang T-mode or town commuting ng iyong motor. Mga katumo, meron itong pitong mode, Andyan ang music, settings, weather, notification, navigation, meter display, at auto trip mode. Mga katumo, pag-select mo ng meter display nitong mode ay lalabas ang tatlong options. Una ay ang tachometer ECVT, pangalawa ay ang Eco, at speed naman ang pangatlo. At pag pinindot mo naman ang tachometer ECVT option ay dito lalabas naman ang kanyang turbo riding mode options, ang T-mode at S-mode. At paglipat mo naman ng Eco, may tatlong options din na lalabas. Ito ang average speed, average fuel, at instant fuel. Kaya naman maaari mo nang malaman ahead of time ang kilometers na pwede mong marating per litro ng gasolina base sa kondisyon ng iyong motor. At pag-select mo naman ng speed ay lilitaw lang naman ang salitang speed visualizer. Dako naman tayo sa auto trip mode option. Mga katumo, pag-select mo nito ay lalabas ang tatlong information. Andyan ang Odo, Trip 1, and Trip F. At sa settings naman nito, dito makikita natin ang anim na options. Andyan ang traction control, connection, information reset, clock, brightness, at unit information. At pag pinindot mo ang unit option ay lalabas naman ang system at legal information.
Mga katumo, yan lang naman ang ilan sa mga impormasyon na iyong masisilayan sa TFT Navigation Display ng bagong NMAX Turbo. Mga katumo, siguro dito na matatapos ang video nito muli. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood. And as always, thank you so much for watching. Goodbye.